Update lang doon sa naibenta kong sasakyan dahil nagkaroon nga tayo ng batas na dapat yung mga nagbenta ng sasakyan i-report sa LTO. So nung pumunta nga ako sa LTO ay dinala ko yung deed of sale, yung ORCR ng nabenta kong sasakyan, ID noong nakabili na may tatlong pirma na valid ID. At yung ID ko rin na may tatlong pirma na valid ID. So, pinareceive ko nga yan. So, nung na-receive nila at nakalipas lang ang ilang araw, may dumating sa akin ng LTO sa aking Gmail na ang nakalagay dito ay ito.
At nung aking tiningnan nga doon sa aking Gmail account, ito yung ipinadala ni LTO. Ito yung unang padala niya. Oh. Yan, yun yung nakalagay. Pagkatapos, may dumating uli sa akin, pangalawang padala ni LTO tracker na nagsasabi nga na congratulations. Na ibig sabihin, natanggap na ni LTO yung aking mga ipinorward sa kanilang mga papeles na kung sakali at yung naibenta kong sasakyan ay nagkaroon ng violation o nagkaroon ng involved sa kahit anong bagay ay wala na akong pananagutan. Ang may pananagutan na doon ay yung nakabili na.
O yun, ganun lang. Para doon sa mga nagbenta rin ng sasakyan, yun lang ang gagawin para in case na nagkaroon ng problema yung naibentang sasakyan, kaya hindi na mismo pupunta doon sa nakapangalan doon. Alam na ni LTO kung sino yung nakabili kasi nga yung mga papeles ay naka-forward na sa kanila. Okay, ganun lang. Thank you.